Magandang araw mga kababayan. This is Dante Klink Ang the Second, Chairperson of the Commission on Filipinos Overseas. The C F O is the government agency that helps Filipino immigrants prepare for a successful life overseas. Unlike other migrant-focused agencies, the C F O plays a unique role in strengthening the economic, cultural, and political ties between Filipinos overseas and the Philippines. Even before our kababayan leave for foreign lands, C F O equips immigrants with information and helps them easily integrate into their destination countries and prepares them to become successful ambassadors of Filipino culture and excellence. For us at the Commission on Filipinos Overseas, the global Filipino diaspora is an untapped resource beyond remittances, waiting to be unlocked for intellectual, cultural, and national growth. As we strengthen the fabric that connects the global Filipino community through various programs and initiatives, we transform the challenges of brain drain into opportunities of brain gain. The C F O seeks to nurture the strong sense of Filipino community across the globe, while also encouraging them to contribute to the nation's development. We thank Radyo Pilipinas for giving us this platform to the challenges and triumphs of migration and development. We hope that the global Pinoy will be made aware of the programs and services that empower them toward meaningful migration and pave the way to immigrant success. Tandaan, kabayan, para sa inyo ito, mabuhay ang Bagong Pilipinas.
Narito na ang programang mag-uugnay sa mga Pilipinong naninirahan sa iba't ibang panig ng mundo. Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas. Serbisyong hatid ng Commission on Filipinos Overseas at Radyo Pilipinas World Service. Ang programang magtatampok sa mga proyekto at serbisyo publiko upang mapalakas ang ugnayan ng milyong-milyong Pilipino sa kanilang bansang pinagmulan. Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service.
Tinig ng Bayan, lakas ng katotohanan.
Himpapawid na may layuning paglingkuran ang mamamayan.
Sa bawat kwento may diwa ng serbisyo.
Sa bawat balita, may puso at paninindigan. Ito ang Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas.
Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas.
Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service.
Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao.
Magandang araw sa lahat ng Pilipino saan mang panig ng mundo.
Ito ang Tambalang at R K Peralta.
R C Carrera
Kayo po ay nakikinig sa serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas, handog po ng Commission on Filipinos Overseas at ng Radyo Pilipinas World Service.
Ngayon ay Tuesday, April fifteenth, twenty twenty-five. Magtungo po tayo sa mga balitang may kinalaman sa ating mga overseas Pinoys.
Nandito na ang mga mahahalagang balita at anunsyo mula sa Commission on Filipinos Overseas. Balitang C F O. Balitang C F O. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service.
C F O Mulls Airport Service Desk at Clark Airport.
C F O empowers repatriated Filipino-Palestinian families to reve- rebuild their lives.
Kinabukasan ng mga Pinoy students abroad, balak palakasin ng C F O at P E A C.
At tingnan, C F O, ipinakita ang malawak nitong programa para sa kapakanan ng mga migrante sa P D P Migration Meeting.
Nandito na ang mga mahahalagang balita at anunsyo mula sa Commission on Filipinos Overseas. Balitang C F O. Balitang C F O. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service.
In a move aimed at enhancing services for Filipino immigrants, the Commission on Filipinos Overseas, or C F O, is considering the establishment of an airport desk at the Clark International Airport. This initiative was discussed during a meeting between C F O Secretary Dante Klink Ang the Second and Luzon International Premier Airport Development or LIPAD Corporation C E O Noel Manankil. The proposed C F O Airport Desk is envisioned to streamline the registration process for departing Filipino immigrants, particularly those exempt from the mandatory pre-departure orientation seminar or P D O S, such as senior citizens and minors aged twelve years old and below. With the establishment of a service desk at the Clark Airport, eligible clients will be able to complete their registration and secure their C F O digital certificate directly at the airport. This certificate is a necessary requirement for presentation to the Bureau of Immigration or B I prior to departure from the country. Both parties expressed their optimism regarding the proposal and acknowledged its potential to significantly improve client convenience and accessibility. The meeting concluded with a mutual commitment to formalize the collaboration through a Memorandum of Agreement or M O A, which will be finalized once the necessary budgetary allocations and requirements are completed.
In a continued effort to support displaced Filipinos and their families, the Commission on Filipinos Overseas, led by C F O Secretary Dante Klink Ang the Second, extended livelihood and educational assistance to several repatriated Filipino-Palestinian families now resettled in Cavite and Batangas. Ten families currently residing in Imus in and Dasmariñas, Cavite, and also in Lipa, Batangas, received complete desktop computer sets, including C P Us and monitors, from the C F O. The donated equipment is intended to help families jumpstart or enhance home-based income-generating projects, particularly digital-based work and small-scale online businesses. Many of the repatriated families continue to face significant hurdles in securing employment and enrolling their children in local schools due to the lack of valid identification and documentation. In response, the, necess- the C F O assured the families of its commitment in working or to working with concerned government agencies and local government units to explore, explore coordinated solutions. This includes assistance with documentation processing, access to education, social services, and the identification of sustainable livelihood options. This initiative is part of the C F O's broader mission to ensure that displaced Filipinos are not left behind, providing them with the tools and opportunities to begin again with dignity and hope.
Sa ibang balita, sa layuning itaas ang kalidad ng edukasyon at proteksyonan ang kapakanan ng libo-libong Pilipinong mag-aaral sa mga Philippine Schools Overseas o P S O, nagsasanib puwersa ang Commission on Filipinos Overseas at ang Private Education Assistance Committee or P E A C upang maglunsad ng mga inisyatibong inaasahang magpapalakas sa operasyon at kalidad ng mga P S Os. Isa sa pangunahing hakbang ay ang planong pagtatayo ng centralized database system para sa P S Os sa iba't ibang panig ng mundo. Sa tulong ng P E A C, makakalikha ang C F O ng mas maayos na sistema para sa data management, isang mahalagang sangkap sa paggawa ng mga polisiya at programa na tunay na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga Pilipinong mag-aaral sa ibang bansa. Bukod dito, nakatakda ring itulak ang Voluntary Certification System para sa mga P S O bilang bahagi ng Quality Assurance Framework, isang hakbang na magtitiyak na ang mga paaralan ay sumusunod sa pamantayang edukasyonal ng Pilipinas. Kasama rin sa plano ang training at development programs para sa mga guro at staff ng P S Os upang mas mapabuti pa ang kanilang serbisyo sa mga kabataan.
Ayon sa C F O, ang mga inisyatibong ito ay tugon sa patuloy na lumalaking bilang ng mga Pilipinong pamilya sa ibang bansa na nais tiyaking may access at dekalidad at makabuluhang edukasyon para sa kanilang mga anak.
Sa ibang balita, ipinagmalaki ng Commission on Filipinos Overseas ang malawak nitong mga programa para sa kapakanan at pag-unlad ng mga Pilipinong migrante sa isinagawang Philippine Development Plan, Planning Committee on Migration Development Meeting sa, tagra- sa tanggapan ng Department of Mig- uh, Migrant Workers. Inilahad ng C F O ang mga pangunahing serbisyo nito tulad ng Pre-Departure Orientation Seminar, Guidance and Counseling Program para sa mga, sa, para sa mga Pilipinong may dayuhang asawa, peer counseling para sa mga kabataang migrante, at au pair familiar, familiarization seminars na lahat ay nakatuon sa, maligta, sa ligtas at maayos na migrasyon. Kabilang din sa mga inisyatiba ng ahensya ang Community Educational Program laban sa Human Trafficking, ang pagpapatuloy ng operasyon ng one three four three Hotline, at ang Data Sharing Agreement ng C F O kasama ang Bureau of Immigration upang pabilisin ang beripikasyon ng mga kliyente at labanan ang illegal recruitment at human trafficking. Sa aspeto naman ng pinansyal na edukasyon, tampok sa ulat ang Peso Sense or ang Philippine Financial Freedom Campaign ng C F O kung saan binanggit ang tagumpay ng Kapit Ka Trainings, online learning modules, at ang sikat na Ipon Challenge na, layuning, may, na may layuning palakasin ang financial literacy ng mga overseas Filipinos at ang, ang kanilang mga pamilya. Ang pulong ay bahagi ng midterm update ng P D P twenty twenty-three to twenty twenty-eight, ang blueprint ng ating bansa para sa pangmatagalang kaunlaran sa ilalim ng ambisyon natin sa taong twenty forty. Present din sa pagpupulong ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya tulad ng NEDA, D F A, D M W, B I, D S W D, PhilHealth, Pag-ibig, S S S, TESDA at B S P. Sa pamamagitan ng mga programang ito, muling pinagtibay ng C F O ang pangakong maglingkod at magtaguyod ng ligtas, inklusibo at maunlad na kinabukasan para sa bawat Pilipinong migrante saan mang panig ng mundo.
Alamin ang mga serbisyong inihahatid ng Commission on Filipinos Overseas. Serbisyong C F O. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service.
Ngayong araw ating pag-uusapan ang isa sa mga programa ng Commission on Filipinos Overseas para sa ating mga kababayan na mangingibang bansa, ang Guidance and Counseling Program.
Sa ating mga masusugid na viewers at listeners, maaari po kayong mag-send ng inyong mga katanungan via Facebook.
Tayo ay live ngayon sa Facebook page ng Radyo Pilipinas World Service at Commission on Filipinos Overseas.
Tama yan, partner. Bago po tayo magsimula, ay iniimbitahan rin po natin ang ating mga kababayan na may mga katanungan na mag-comment lamang sa aming Facebook Live dyan po sa inyong mga screen at babasahin po natin ito maya-maya lamang.
Upang bigyan tayo ngayong araw ng mas malalim na paliwanag tungkol sa mga programa ng C F O gaya ng Guidance Counseling Program, uh, pinaunlakan tayo ngayong umaga ng ating espesyal na panauhin mula sa C F O. Let's welcome Miz Janet B. Ramos, ang O I C Director ng Migrant Integration and Education Division ng C F O.
Magandang araw, Director Janet. Thank you for your time and welcome to Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas.
Okay. Magandang umaga sa inyo, uh, R C and R K.
Ayun, partner.
Miss Janet, para po sa ating mga uh, mga kababayan at mga masugid na viewers and listeners na hindi pa pamilyar sa C F O or sa Commission on Filipinos Overseas, maaari niyo po ba kaming bigyan ng kaunting kaalaman kung ano ba yung opisina na ito at ano yung mga programa at services ng
Mm-mm.
Mm-hmm.
C F O?
Okay. Ang Commission on Filipinos Overseas, tayo ay isang government agency under po ng Office of the President. So, ang mandato natin ay mangalaga ng kapakanan ng mga overseas Filipinos in general.
Mm-hmm.
But on a daily basis, we provide programs for permanent, yung mga mag- immigrant visa holders, yung mga permanent migrants o mga long-term residents sa, magiging long-term residents sa ibang bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ito ay hiwalay sa, meron tayo kasing uh, focus na Department of Migrant Workers para naman sa mga O F W.
Yes. Tama.
So tayo yung counterpart ng D M W para naman sa mga immigrant.
So, uh, clarification lang natin. Nabanggit kasi nung huling episode namin, uh, Miss Janet, ang difference ng emigrant sa immigrant.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang mga required mag-take ng G C P ay emigrants. Tama. Mga bago po umalis.
Okay. Opo, pero marami rin naman kasi tayong mga overseas Filipinos na they entered in a country na O F W sila.
Mm-hmm.
And then after some time, nag-a-adjust sila ng status.
Mm-hmm.
So nagiging immigrant sila.
Mm-hmm.
So pagdating nila dito, pagbalik nila dito sa Pilipinas, no, and it's time for them to go back to their host country, kailangan din nilang magpakita ng ating ano, C F O na certificate.
Mm-hmm. Tama.
Pagka gano'n naman po ay exempted naman na sila.
Mm-mm.
No, so,
Miss Janet, nabanggit mo kanina na mayroon tayong mga programs sa ilalim ng C F O.
mm-mm.
Kasama dito ang Guidance and Counseling Program. Ano nga ba ito at kailan ito na-establish bilang isang programa?
Okay. So, na-establish tayo ng nineteen eighty, di ba? So, at that time, yung service natin, registration lang siya. And then, there's a need na magkaroon ng mga sessions. So, meron tayong general na P D O S at that time, no?
Mm-hmm. Okay.
Nung eighties. So, baka hindi pa kayo Baka ako pa lang nun, ano. Tapos, nakita natin na ang mga marriage migrant may special need, di ba?
Mm.
Kasi iba yung vulnerable sila to abuses, no? Like domestic violence. And then yung ating mga immigrant, yung mga general natin na family uh, sponsored na immigrants, they have their family, di ba, na mag-guide sa kanila kung doon sila titira, mag i-prepare yung environment para sa kanila.
Mm.
Pero yung ating marriage migrants, no, although meron, siyempre, ang petitioner nila yung kanilang mga foreign spouses, but uh, we cannot deny the fact that there are cases na inaabuso rin sila ng kanilang mga asawang dayuhan.
Mm. Mm. Oo.
So, kaya nakita natin, nakita ng C F O na kailangan meron tayong special na session para sa kanila. Kaya, ito yung guidance and counseling program.
Ito yung G C P. Mm. Okay.
Opo. Ah, Miss Janet, thank you for that uh, answer po. Ngayon po na malinaw na po yung G C P or Guidance Counseling Programs at nabanggit po na ang target participants nito is yung mga marriage migrant, yung mga uh, um, spouses and partners ng mga Pilipino ng mga foreigners.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, ano po yung importance nito? Bakit po ito importante sa mga immigrants na Pinoy? Ano po yung uh, importance ng G C P?
Mm-mm. Okay. Kung ang, kasi ang objective talaga ng pre-departure orientation seminar, di ba, para i-prepare ang isang emigrante, dito pa lang, makuha na niya lahat ng information, baunin niya yan papunta doon sa kanyang host country.
Mm-hmm.
So, ganun din sa ating guidance and counseling program. Piniprepare natin sila.
Opo.
Pero, syempre, katulad ng sinabi ko kanina, yung mga family sponsored o yung mga relatives o other relatives nila nagpa-sponsor sa kanila, they have their, di ba, family members na nag, pagdating doon ay, ano, no, i-guide na sila.
Mm.
No, ipe-prepare na yung environment nila.
Oo.
Pero itong spouses natin, mas madami silang kailangan ipag-adjust. Di ba, nag-a-adjust ka na sa environment mo, mag-a-adjust ka pa sa buhay may asawa.
Tama.
Opo.
Which is, di ba, mas malaking ano yon, malaking uh, concern din yon sa kanila.
Tama. Mm. Tama. Dumako po tayo, Director Janet, dun sa proseso naman ng sa G C P.
Mm-hmm.
Kasi marami tayong mga kababayan na nagtatanong kung sino nga ba ang qualified para sa G C P, ano nga ba ang steps at requirements na dapat maihanda ng ating mga stakeholders para sa G-, G C P.
Okay. Okay.
Habol ko rin, hal-, habol ko lang din ito, uh, Miss Janet, ano nga ba ang proseso nitong programang ito? Ayun.
Mm, okay. Yung mga required na dumaan ng G C P o Guidance and Counseling Program, kasi kailangan emphasize natin na this is mandatory.
Mm-hmm.
Hindi sila makakalabas ng bansa kung hindi sila dadaan sa C F O, di ba?
Okay. Mm-hmm.
So, ang required nito, yung mga immigrant visa holders ng mga fiancé o spouses o partners ng foreign national.
Mm-mm.
So, basta ikaw ay meron kang nobya o nobyo o asawa o katipan o kapartner, kapareha, na foreigner siya, tapos nabigyan ka, na-grant ka naman ng immigrant o residence visa for long term, Yan, required kang dumaan sa C F O.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Partner, karagdagan tanong para kay Miss Janet.
Mm.
Um, nabanggit mo kasi, Miss Janet, na partners eh. So, kasama ba dito ang ating mga kapatid na nasa L G B T Q I A plus community?
Opo. Opo, hindi lang po it mm-hmm, opo.
Required ba sila?
Required din sila kasi mabibigyan din naman sila ng mga partner visa.
Mm. Okay. Okay.
So marami tayong mga nagdadaan din dyan na nasa ganyang kategorya.
Mm.
Ah, Miss Janet, bago po tayo dumako dun sa huling katanungan natin, bago po tayo magbasa ng mga Facebook questions, paano po yung, ah, guidance counseling program session?
Okay.
Ah, one by one po ba ito or kinakandak ba ito by group?
Mm. Ayan.
Paano po nalalaman ng ating mga counselors yung, ah, concerns or yung experiences ng ating mga marriage migrants?
Mm-mm. Mm-mm. Ah, okay. Yung kaninang tanong mo pala, R K, ano? So yung pag, ano, para masama na natin yung proseso ng
Opo.
Mm.
pagkakandak ng counseling. So kailangan, pupunta muna sa website natin, magpi-pre-register.
Okay.
May requirement tayo na pre-registration. Punta sa website. There's a G C P, w w w dot c f o dot gov dot p h.
Ang website po ay c f o dot gov mm, dot p h.
And there's, makikita sa landing page, merong mga colored posters doon.
Ayan.
They have to just click yung blue na poster.
Mm-hmm.
May nakalagay dyan na G C P.
Okay. G C P.
No po? Tapos, magsiset na sila ng ano nila, ng, um, slots nila, magpapareserve na sila. Tapos, nandun na rin po ang mga requirements.
Opo.
So, just, just have to comply with it.
Mm-mm.
And then, kung ito po kasi ay on-site, wala po tayong online because yung counseling nature ay kailangan talaga in person yung pag-conduct.
In person. Mm-mm.
So, pagpunta nila sa office, no, meron na po tayong mga, uh, assign naman na counselors sa kanila. You just have to attend.
Mm-mm.
We usually start the session with a group. So, may group counseling. So, may discussion yan for an hour.
Mm-mm.
And then, saka po tayo magkakaroon ng one-on-one.
One-on-one. So, mauna muna yung grupo, tapos one-on-one na tayo.
Yung one-on-one. Yeah. Yes, that's the usual process.
So, usually, mga two hours po ba ito? Or three hours?
Mm-hmm. Or two hours or less.
Mga ganun po. Mm-mm. Okay. So,
Opo. Ah, actually, yung katanungan natin talaga is ano po yung naging, um, ano yung mga nag, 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 ano yung mga, ah, paraan paano nakapag-adapt yung C F O sa digital era or post-pandemic needs. Pero nabanggit po ni, ah, Miss Janet na kailangang intimate yung session ng counselor and yung, ah, mga, ah, marriage migrants kasi
Mm-mm.
mm-mm.
dapat one-on-one po talaga. So siguro po ang, ah, huling katanungan na lang po dito, Miss Janet, yung session po ba is confidential? Confidential po ba yon sa counselor lang and sa,
Op- Opo,
Mm-mm.
opo, sa mig-, marriage migrants?
kasama yan sa ano, kasama yan sa ethical standards ng isang counseling na kailangan may confidenti-, confidentiality.
Opo.
Mm.
Para rin po magkaroon ng safe spaces din po yung, ah, mga mig- marriage migrants po natin.
Mm-mm. Yes.
Ah, Director Janet, meron po na tayong natanggap ng mga questions sa Facebook.
Oo. Ba- ba- bago tayo pumunta dyan, partner, nakita ko kasi yung tanong mo eh na pag-adapt, ah, ng program natin sa digital era or post-pandemic needs.
Mm-mm.
Nung pandemic kasi, Miss Janet, syempre wala po tayong opisina, pero
Yes.
Mm-mm.
nag-halt po ba ang operations? Paano po tayo, ah, ano po ang naging proseso po nun at ano po ang mga naging adjustments na nakuha natin even post-pandemic?
Okay.
Yun na lang ang katanungan natin.
Okey. Okey, 'di ba nag-start tayo ng twenty twenty, so nag kailangan mag-adjust tayo kasi kailangan, ah, mabigay pa rin yung serbisyo na kailangan ng mga marriage migrants.
Mm. Tama.
So ginawa natin, meron tayong, ah, telephone counseling, email, and then nagkaroon na rin tayo ng virtual, no, na mga sessions.
Mm. Okey, mm.
Yan ay nung pandemic. Although, um, ngayon kasi parang ang hirap kasi kapag ka online yung counseling, di ba?
Mm, mm.
Although, uh, there are cases na ginagawa pa rin namin kasi initial naman talaga on-site yung ating counseling. But for follow-up, there are cases na pwede namang gawin yan virtually.
Mm. Mm.
Especially kung halimbawa, we can require yung family counseling at ang, ang parents ay mal-, malayo, di ba?
Mhm.
So, wala tayong choice.
Tama.
Kaya maganda rin na meron tayong, ah, virtual na platform, di ba?
Mm. Miss Janet, dagdag ulit na katanungan sa atin, no? Medyo marami pa naman tayong oras. So, ah, ang katanungan ko, kanina nabalita po natin na meron tayong posibleng partnership, ah, with the Clark International Airport.
Mm.
So, magkakaroon po tayo ng C F O desk dito sa, ah, airport natin dito sa may Clark.
Yes.
So, ang tanong ko po, ah, bakit siya magiging beneficial, ah, beneficial para sa ating mga stakeholders?
Okay.
Ano-ano po ba yung mga pwede nating i-offer doon na on-the-spot services para sa ating mga, ah, kliyente o stakeholders?
Okay. Us- usually sa mga airport desk natin, registration lang talaga yung pwede nating ibigay because of the limited space.
Mm-mm.
Saka yun lang talaga yung kaya nating gawin, no? Pag sa airport, wala tayong ano doon, orientation seminar or counseling.
Mm-mm. Okay.
So, ang i-cater lang natin dyan, yung mga qualified na exempted talaga sa P D O S, no po? So, ibig sabihin yan yung mga, um, senior citizen and minor.
Senior citizens. Mm-mm.
Minor na, uh, twelve years old and below because we have a required na seminar na peer counseling pag thirteen na siya.
Your counsel.
So, ibig sabihin po ba nito, Miss Janet, ah, kung ako po ay isang, ah, twelve years old o senior citizen, ah, pwede na po akong dumiretso para sa P D O S doon sa, ah, mismong counter natin?
Opo. Opo. Opo, pwede na.
Kahit bago po ako umalis mismo?
Opo, pwede.
Ayun, napakagandang balita. Ah, meron pa po ba tayong, ah, meron naman po ba tayong, ah, airport desk sa N A I A naman? Meron po ba?
Meron po.
Saan po sa N A I A?
Meron tayo. N A I A one and three.
N A I A one and three sa Ninoy Aquino International Airport, Terminals one and three. So kung may tanong po kayo at, ah, kailangan po sa Commission on Filipinos Overseas para po sa mga papaalis po na ating mga kababayan, meron po tayong desks dyan sa Terminals one and three ng N A I A. Ayan partner, so punta na tayo sa Facebook questions natin.
Mm-mm. Maraming salamat, Director Janet. Ah, meron tayong natanggap na katanungan pa, ah, galing sa ating tagapan, ah, tagapakinig at tagapanood mula sa Quezon City na si Mister Jans Jerome Bentula. Ito po ang kanyang katanungan. Maganda po ito, Miss Janet.
Mm-mm.
Ano-ano po yung mga topics o modules na kabilang sa mga nadidiscuss during the council, ah, the, during the counseling session or G C P? Bakit po ito mahalaga para sa mga emigrants o mga papaalis ng bansa?
Okay. So, una dyan, um, syempre, in-include natin sa topic yung paano yung pag-adjust nila in their environment.
Mm-hmm.
So, Um, discussion on the cultural adjustments, sa, sa marriage nila, ano ba yung mga challenges na pwede nilang kaharapin pagdating doon, di ba?
Okey.
And then, syempre, yung we emphasize on the need for yung open communication. Kailangan, di ba, syempre, you are in a relationship or in a marriage, so dapat mas open yung communication ninyo.
Hmm.
Because iba yung kultura natin, di ba, iba rin yung kultura nila. Alam naman natin, mostly sa foreigners, mas open sila, no? Tayo may pagka-sensitive, di ba? So, mas prangka yung mga foreigners, sinasabi nila tayo medyo balat sibuyas.
Mhm.
Yung mga tipong ganun.
Mm, mm.
And then, syempre, yung um, checklist na din for further settlement. Ano ba yung mga immigration na basic immigration policy? Like, ano bang dapat gawin if you're a fiancé?
Okey.
Kasi there are countries na parang you are required na kailangan magpakasal ka within that certain period lang.
Oo. Mm.
Otherwise, ano ka na doon, ano, parang overstaying ka na. So, yung mga tipong ganun.
Oo.
Reminder lang yon yung mga basic na immigration policies. And then, support network, importante yon na kailangan meron silang baon. Pag lumabas sila ng C F O, kung sakali, hindi naman natin masasabi, no? Kung mangailangan sila ng tulong, di ba?
Mm.
Kailangan, at least meron silang mga ano natin, directory ng mga Filipino organizations and associations.
Ayun, oo. Maraming salamat, ah, Miss Janet.
Yes.
Eto meron din akong natanggap mula kay Jerina Billones from Parañaque City. Ang tanong po niya ay, mayroon po ba kayong kwento ng success stories mula sa ating mga G C P participants o kaya naman mga standout experiences na pwede nating ibahagi sa mga tagapakinig?
Okay. Um, success in terms of, halimbawa, yung um, nakita nila yung value, no? Kasi, syempre, pagka, um, usually mga attendees natin, pag nag-a-attend sila during the, the session, di ba?
Mm. Yes po.
Hindi naman nila maiisip na um, kakailanganin nila yung mga advice, di ba?
Tama.
Lalo na kung ang pinag-uusapan yung mga yung mga um, bawa concerns like domestic violence, trafficking the guise of marriage, di ba?
Oo, mm.
Pero meron doon na talagang na-realize nila na uh, maganda rin yung natutunan nila sa C F O, na nagamit nila sa sarili nila, na-empower sila kasi alam nila kung kanino sila hingi ng tulong o saan sila hingi ng tulong, ano yung dapat nilang gawin.
Mhm.
Kasi sa session, binibig, nagbibigay talaga kami ng tip kung ano yung dapat nilang gawin. Diba? At ano yung dapat nilang i-ready kung sakaling nang, nang, nandun sila sa sitwasyon na yun.
Okey.
So partner, i-highlight natin sa sinabi ni Miss Janet yung naging aware ang ating mga kababayan sa kanilang karapatan, sa kanila, uh, yung settlement concerns din since uh, niready natin sila bago sila umalis ng bansa.
Oo. Tama, oo. Ka tama.
Siguro, yun, y- hindi man siya success stories, pero magandang feedback siya dun sa pagsagawa natin or pag-conduct natin ng G C P.
Mm.
So yun yung naging tulong ng C F O.
Oo, tama. Partner, hindi lang yan, ah, kasi yung iba nakikita nila na parang additional step ang C F O sa pag-alis nila.
Mm-mm.
Pero napaka-importante po ng mga detalyeng na i-discuss at naibabahagi po ng komisyon para sa ating mga Pilipinong mag-a-abroad na permanenteng residente.
Mm.
So, um, hindi po siya adi- definitely additional step, pero mas maganda po na maalam po tayo sa kung ano po ang kakailanganin nating mga knowledge at wisdom na dapat nating dalhin at bitbitin papalabas ng ating bansa.
Mm.
Ayan, huling ano natin, partner.
Napakaganda ng programang ito, Doc, ah, d- ah, Director Janet. So bago po tayo matapos, Miss Janet, ano po yung huling mensahe niyo sa ating mga stakeholders dito sa C F O, pati na po ang ating mga emigrants na nagre-register sa C F O?
Mm.
Okay. So sa mga nakikinig po ngayon, ano, so ang Commission on Filipinos Overseas, meron tayong guidance and counseling program. So tayo naman ay hindi naman nag-e-encourage o nagdi-discourage sa kanino man na mag, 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 mag-migrate, no?
Mm.
Pero syempre ang gusto natin ay yung legal na pamamaraan, no?
Tama.
Mm.
Kasi kailangan tingnan natin na marami ring mga, mga bagay na nang-, nangyayari, ginagamit yung pag-migrate, like yung trafficking.
Tama.
So dapat maiwasan natin. So maganda rin na dumadaan tayo sa legal na proseso, dumadaan sa tayo sa mga government agency like D M W, like C F O for their P D O S para naging aware din sila.
Oo. Sabi nga ni Secretary Klink, tandaan kababayan, para sa inyo ito. Ayon.
Mm.
So, maraming maraming salamat po, Miss Janet Ramos, sa inyong oras at sa napaka-inspirasyong talakayan.
Mm.
Sa ating mga masusugid na manonood at tagapakinig, kung nais ninyong malaman pa ang tungkol sa G C P, bisitahin niyo lamang ang opisyal na website w w w dot c f o dot gov dot p h at Facebook page ng C F O para sa mga detalye.
Alamin ang mga serbisyong inihahatid ng Commission on Filipinos Overseas. Serbisyong C F O. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service.
At nagdaan na naman ang isang araw ng pagsasahimpapawid para sa ating mga kababayan.
Sa bawat kwento, bawat impormasyon at bawat serbisyong hatid namin, layunin naming mapalapit ang gobyerno sa bawat Pilipino saan mang panig ng mundo.
Tandaan kababayan, basta't balita at serbisyong publiko.
C F O, kasama mo saan man sa mundo.
Hanggang sa muli, ito ang Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas.
Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas.
Serbisyong C F O sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service.